O mga tropa, sa video na to mga tropa, ay tatalakayin natin yung mga bagay na hindi ko na binibili o mga bagay na hindi mo na dapat bilhin ngayong 2025 para makatipid ka at saka para hindi ka na rin mag-overspending ngayong 2025. Disclaimer lang mga tropa, yung mga bagay na babanggitin ko rito ay yung mga bagay na hindi ko na binili kahit noon pa at patuloy ko nung hindi na binibili ngayong 2025. At saka yung mga bagay na ipapakita ko rito, yung iba ay hiniram ko lang kasi wala naman talaga ako mga tropa. Hindi nga ako bumibili, di ba? Kaya panoorin mo ang video na to para hindi ka na mag-overspend. Kaya simulan natin mga tropa. So ito mga tropa, ang isa sa hindi ko na binibili, tissue paper. Kasi meron ka namang tabo sa ating mga Pilipino, tabo lang, tapos na ang laban. Talo-talo na, di ba? Tsaka isa pa, dito sa Canada, marami nagbibigay ng ganito. Tanungin nyo lang yung mga kaibigan nyo na nagki-cleaning. Tapos pwede ka manghingi sa kanila. Pero dito, papakita ko sa inyo mga binigay nila sa akin. Ayan o, di ba? Ba? Although kitchen paper or toilet paper, pwede ito kahit saan mo gamitin. Pwedeng panlinis, pwedeng sa toilet. Tapos, basta pwede para sa lahat. Alam mo magkano to ngayon sa superstore or sa supermarket? Siguro mga 10 bundles, aabot ng $15. So, mahal din, di ba mga tropa? So ito, isipin nyo kung meron kayong mahihingan or may magbibigay sa inyo, take advantage mga tropa. Napakalaking tulong nito. Gadget at saka yung mga electronic mga tropa. Alam niyo kung bakit? Mamahal ito mga tropa. Tsaka, ang kailangan mo lang naman, isang cellphone. Magagawa na ng lahat, di ba? Isang cellphone lang, pwede-pwede na sa pang-araw-araw mong gawain. Magagawa mo nang makapag-text doon, tawag, kung nagbablog ka na katulad niyan, magagawa mo din. Email, mag-take ng pictures, makapag-text, at kung ano-ano pa, di ba? Yun lang, kahit isang cellphone lang, pwede na. Hindi mo na kailangan ng mga ganito karaming mga gadget. Tara, tanungin natin si Alexa. Hey Alexa, how can I get rid of you?
I'm not quite sure how to help you with that.
<laughs> Hindi niya alam kung paano natin siya ma-dispose mga tropa.
Peking mga halaman mga tropa. Bukod sa mahal na, hindi economical, hindi pa nakakatulong sa sirkulasyon ng hangin dito sa loob ng bahay. Hindi tulad ng halamang buhay o yung tunay na halaman, nakakadagdag sa sirkulasyon ng hangin sa bahay. Tapos, pag inaalagaan mo pa, nakakadagdag ng kasiyahan sa'yo, di ba? Yan, no? Pagka dinidiligan mo, eh, nasisiyahan ka, di ba? Ayan, di ba? Mga buhay na halaman. Hindi yung peking halaman na peke na mahal pa. Pet grooming mga tropa. Suklay lang, pwede na sa kanya. Hindi mo na siya kailangan pang dalhin sa pet grooms o kung saan saan pa. Ito lang ang binili ko sa kanya. At masaya na siya rito. Di ba, Mingming? Alam niyo ba kung magkano ang ginagastos ng karaniwang Canadian dito sa Canada para sa isang pet nila? Umaabot ng 400 to 1,000 Canadian dollars, mga tropa. Pwera pa pag nagkasakit yan, dinadala na sa veterinaryo. So, mag-a-add ka pa ng another 1,000 bucks or 2,000 bucks para sa isang pet mo lang na may sakit. Di ba masaya? Magazine mga tropa. Ito ang hindi ko na binibili ngayong 2025. Ba't ka bibili ng magazine? Ano ba hinahanap mo sa magazine, di ba? Articles, idea, di ba? Mga vlogs. Yung mga yon, pwedeng-pwede mo nang makita sa internet. Mag-browse ka lang sa like Pinterest or Google, di ba? Makikita mo na yun. So, paano, ba't ka bibili ng ganito, di ba? Magazine, huwag nang bibili sa 2025. Ito mga tropa, subscription, di ba? Bakit ka bibili ng subscription na napakarami kahit isa lang ang ginagamit mo, di ba? Netflix lang, kahit yun lang. Huwag ka nang bumili pa ng Roku, Disney Channel, Prime, Crave. Hindi mo kailangan lahat ng yan. Kahit isa lang ay mabubuhay ka. Minsan nga, YouTube lang, pwede na kahit wala na mga to. Diba? Yung cable, kahit ka nang kumuha nun, mag-YouTube ka na lang. Makikita mo na lahat. Entertainment, vlogs na katulad nito, di ba? Tapos yung how to, palabas kahit ng mga noon pa, di ba? Sa YouTube lahat makikita mo. So, ito ang mga Netflix, Tubi TV, lahat yan ay extra cost lang para sa'yo. So, ito may tip ako sa inyo. Kamakailan lang, Yung Netflix namin ay binabaan namin ng cost. Dati kaming $24 per month. Pero ngayon, nasa $5.99 na lang per month. Pero, meron yung patalastas na 3 minutes kada 20 minutes na play ng pelikula. Ano ba naman yung 3 minutes sa buong palabas ng pelikula, di ba? Hindi makakapekto sa iyo yun, di ba? Kaya, kung ako sa'yo, i-cut mo yung mga unnecessary na subscription mo. Tsaka isa pa mga tropa, yung mga subscription sa mga appliances mo, huwag ka nang kumuha nun kasi waste of money. Hindi mo kailangan ng lahat ng mga yon. Okay? Lotion, mga tropa. Hindi na ako bibili nito ngayong 2025. Alam niyo kung bakit? Ay, napakaganda ng weather ng Canada. Maraming moisture. Di ba ang gamit lang naman ng lotion para magkaroon ng moist yung ating skin? Dito sa Canada, malamig sa labas, hindi gaano magda-dry yung skin mo o yung balat mo. Kaya hindi mo to kailangan. Kaya huwag ka nang bibili nito ngayong 2025. Pwera na lang ha, kung meron ka pang ibang pinagagamitan ng lotion. Uber Eats at saka yung mga Skip the Dishes mga tropa. Hindi ko na binibili yan dito sa Canada. Alam niyo kung bakit? Ikwento ko lang sa inyo kung bakit. Minsan nagpa-deliver ako. Ang nangyari, yung fries, soggy na. Tapos yung burger na in-order ko doon sa restaurant, sabog-sabog na, nagkahiwa-hiwalay na yung patty, yung lettuce sa loob, talagang sumabog dun mismo sa may lalagyan ng burger. Tapos bukod doon, ang mahal ng charge. Alam niyo kung magkano charge? $7 kada isang delivery. Tapos magtitip ka pa dun sa nag-deliver sa'yo. May nahina na yung $5 sa nag-deliver sa'yo. So, yun yung experience ko dun sa aking Uber Eats at saka Skip the Dishes. Gagawin ko yung pagkain ko sa loob ng aking kusina, mas malaki yung matitipid ko. Tapos, fresh pa yung pagkain, di ba? Kaya, no sa Uber Eats. Kasi convenient lang naman ang binabayaran mo ron, eh, di ba? So ito mga tropa, controversial dito sa Canada. Mga jacket, particularly winter jacket. Alam niyo mga tropa, dito sa Canada, napakadaling bumili nito. Alam niyo ba, isang jacket lang kada season ang kailangan mo. Hindi mo kailangan ng napakaraming jacket na katulad nito. Karaniwan dyan, impulse buy lang. Ito, yung misis ko, meron siyang 10. Take note ha, 10 winter jacket. Iilan lang yung sinuot niya. Karaniwan mga tatlo lang ang sinusuot niyang jacket. Tapos yung 7, nakalimutan niya nang isuot, di ba?
Sayang ang pera. Kaya isa lang kada season ang nire-recommend akong bilhin mo ng jacket dito sa Canada. So yun lang mga tropa, no? Yun yung mga bagay na hindi ko na bibilhin at hindi ko na binibili ngayong 2025. Part 2 lang yan mga tropa kasi marami pa ako naiisip na babanggitin sa inyo pero hindi kasya sa isang video lamang. Napakadami mga tropa. So kung kayo may naiisip kayo na hindi nyo na bibilhin ngayong 2025, i-comment nyo sa ating comment section para mabasa ng mga nanonood sa atin. Huwag mo rin kalimutan mag-subscribe sa ating channel para marami pa tayong matulungan na nangangailangan ng gantong content, yung mga helpful na content na katulad nito, para makatulong din tayo sa ating kapwa at sa ating mga kapwa Canadian or kapwa OFW sa buong mundo. Alright? Sana may natutunan ka sa video na to mga tropa. Hanggang sa muli, abangan nyo yung part 2. Paalam mga tropa, mag-ingat po ang lahat.